Yan. Huwag mag-alala. Worrying is irrelevant. Ikalawa, hindi na mahalaga, masama pa. Bakit? Worrying is irreverent. Irreverence to God. Hindi paggalang, hindi pagrespeto. Ang taong nag-aalala ay parang nagsasabi sa Diyos, "Lord, naniniwala ako sa iyo pero hindi ako nagtitiwala." Paano yun? Naniniwala kang makapangyarihan siya pero hindi ka nagtitiwalang gagamitin niya ang kapangyarihan niya pabor sa iyo? Naniniwala kang mapagmahal siya pero hindi ka nagtitiwalang mahal ka niya? Naniniwala kang mabuti siya pero hindi ka nagtitiwalang i-apply niya ang kabutihan niya sa iyo, lalo na ngayong meron kang problema? Insulto sa Diyos yun. Walang pagrespeto sa Diyos yun. Siya na nagsabi na napakaraming beses, "Huwag kang mag-alala. Huwag kang matakot." Siya na nag-assure sa iyo na mas mahalaga kang di hamak.